Hi guys! Good morning! Bali, si Asis, isinama niya si Tonton paghatid kay Asher. Kasi kanina nung nilinisan ko yung sapatos ni Asher, sinusuot-suot niya yung sapatos ni Asher. Ngayon sabi ko, may maliit doon na sapatos, sabi ko. Yung sapatos ni Asher nung maliit siya, may maliit doon na sapatos na katabi. Kaso ang pinasuot ni Asis, yung shoes niya na ano, rubber shoes. Yung panglabas na shoes ba. <clears throat> Ngayon isinama niya. Yung nakakahawak lang. Sabi ko, ingat ka Asis ha. Kasi baka mamaya nakatayo, nakatayo kasi siya tapos nakahawak. Kaya lang baka mamaya makatulog. Kasi oras niyang matulog alas nuwebe. Pag alas nuwebe ng umaga, ano talaga niya yun, oras niya talaga yun sa pagtulog. Kaya sabi ko, ingat. Maaga silang umalis kasi sabi nga niya, ano, ah, dahan-dahan lang sila. Sabi ko, sige, sama-sama niya yung isa para ako makalinis ng maayos dito sa bahay. Makapag-dusting-dusting. At tama, naglalaba din ako ngayon. Kahapon, ang nilabhan ko lang yung uniform ni Asher. Pero, hindi ko nilabhan yung mga damit namin kasi kakaunti pa lang. Sayang. Kaya hinandwash ko lang yung uniform ni Asher kahapon. Ngayon, naglalaba ako. Dalawang araw na damit namin yung nilalabhan ko kayo. Nakasalang na. Although umaambon-ambon, siguro ano, parang kahapon, maghapon na umulan. Hindi naman malakas, paambon-ambon, ganyan yung ano niya. Pero hindi masyadong mainit ba, walang araw. Kaya may time ako mag-dusting. Hmm. Yan. Eksakto mamaya. Pag dumating si Tonton, matutulog na yon. Eh. Malinis na tong kwarto namin. Para hindi siya maistorbo sa kanyang pagtulog. Minsan kasi pag nabubuksan yung pintuan, nagigising kasi siya. Kaya maglinis-linis muna ako. Habang wala si Tonton sa akin. Habang nakay Asis.
Pagpupunas tayo ng pintuan. Kasi maalikabok ang ating pintuan. Hindi ko to araw-araw dinadastingan, <laughs> guys. Hindi ko araw-araw pinupunasan ang pintuan namin. Siguro sa isang linggo, dalawang beses lang ako magganito. Kaya kung makita nyo minsan, talagang maalikabok. Hindi ko kasi araw-araw pinupunasan. Next, sa kabilang pinto naman tayo. Hmm. Mag, ano na tayo, mag-brush-brush na tayo.
Hi guys, kain tayo. Bali nung dumating sila Asis, napatulog ko si Tonton. Eksakto naman na ano, nakapagtapos na ako sa aking ano, nililinis. Yan, tapos naligo na rin ako. Ulam natin yung niluto kong tinola kagabi. Tapos, meron tayo ditong sitaw. Yung ginisa ko lang na sitaw na may oyster sauce na naman. Ayan. So, kain tayo guys. At nanonood ako ng horror movie. Ay, hindi siya horror, ano, thriller Tagalog. Yung kay Yassi Pressman. Isolated, pamagat niya. Sana maraming ano, Tagalog movie na upload sa Netflix. Nakakamiss manood ng Tagalog movie. Kasi madalas ang pinapanood ko dito, ano, Indian movies. Yung madalas na napapanood kasi yung binabayaran kong Netflix, ano, parang sa India nila, parang sa India. Wala kasing Netflix dito sa Nepal, guys. Parang yung account na ibinibigay sa amin pag nagbabayad ako per month, parang galing pa sa India. Pati yung location ng Netflix ko ay India. Kasi walang Netflix dito sa Nepal. Madalas konti lang yung na-upload na Tagalog. Hatiin ko para kay Tonton yung iba. Yan. Sitaw. Ano na dito? eleven thirty. Ngayon yung oras ng ating pananghalian. Sabi ko kay Asis, ayoko nang kumain ng maaga. Yung ten, ten thirty. Kasi pagdating ng alas dos, ganyan nakakagutom. Kapag masyadong maagang kain. Sili. Pampagana sa pagkain. <laughs> Minsan, may sili na yung hindi maanghang. Ayan. May sili naman na sobrang anghang minsan. Mukhang maganda itong ano, pelikulang pinapanood ko. Napanood ko yung kay ano, Judy Ann, yung Scarecrow. Puro horror. Ay, hindi. May mga love story naman. Tulad nung kay ano, Kim Chiu. Kaya lang hindi ko itinuloy panood nung nandito si Asher. Kasi medyo ano yung ano yung kay Kim Chiu. May ano sila, may kiss, kiss, kiss kasi. Kaya itinuloy ko na lang nung kinaumagahan nung wala na si Asher.